Na po mga kamisyon, medyo malaki na po yung aking uh, banana na nahingi. So ililipat ko na po siya. Ito po kasi yung klase po ng banana na yung pong mahaba po ang buwig. Mula po dito sa ganyan hanggang sa baba side po sa lupa. So kaya ko po sinave na ganyan para mabuhay ko po ng medyo nung nag-aaraw. Pero ngayon po ay panay na po ang ulan, kaya ililipat ko na po sa talagang pagpupwestuhan niya. So ayan po mga kaya kamisyon. Ayan, medyo nabali na po yung sanga. So ililipat ko na po ito. At nung kuhanin ko po ito ay tatlong dahon pa lamang. Ayan. Pero ngayon ay marami na. Lumapad na siya. At marami na po siyang ugat. Ayan. Yun, dumaon na po sa ilalim ang kanyang ugat. Kaya lipatin na po siya talaga. So ayan mga kamisyon, hanggang dito lang po muna at uh, papakita ko po sa inyo uli pagka ito po yung nailipat ko na po sa talagang kanyang pwesto. Bigla po itong yayabong. Ayan. Pasensya na kayo sa ingay at medyo hapon, paulan pa. Yun po yung tinatawag na kuliglig. Yan po ang sounds dito sa kabukiran na yan. Marami po kasing puno. Kaya mapuno po kasi dito sa aking lugar. So, puro huni po ng kuliglig ngayong oras na to. Ayan, salamat po mga kamisyon. Hanggang sa muli. God bless everyone.
Peace.